Maligayang, maligayang, maligayang kaarawan sa iyo, Papa. Ngayong iyong 62nd birthday. Dahil dyan, meron akong mga inabalang tao ngayong araw na ito para ikaw ay batiin at bigyan ng maikling mensahe para sa iyong kaarawan. Sana ay ikaw ay masiyahan sa mga mensahe nilang ito.
Hi Papa, happy birthday. Yan, natanda ka na. Huwag ka na mag-inom lagi. Alam mo namang nag-ano lang kami sa iyong kalusugan. Nag-aalala lang. At wala tayong pera para pang-hospital mo. Mahirap na, lalo na sa ngayon. Salamat sa sakripisyo mo para sa amin. Lalo higit sa akin. Alam mo naman, matigas ang ulo. <laughs> Salamat dahil hanggang ngayon ay sinusuportahan mo kami magkakapatid. Kahit malayo kami sa iyo. Tawid dagat kumbaga, char. Basta happy happy birthday. Mahal na mahal ka namin. Kahit bihira namin maparamdam sa iyo. Lagi mo kami tatandaan na nandito lang kami para sa iyo. At once na makatapos kami, pinapangako namin na gagawa na lang kami ng paraan para gumaan lalo yung buhay mo. Hindi ka na mahirapan. Happy happy birthday. I love you. Bye-bye.
Hey Papa, happy birthday. Sana'y maging masaya ka ngayong kaarawan mo at maraming salamat sa mga sakripisyong ginagawa mo para sa aming magkakapatid. Maraming salamat din dahil patuloy mo kami sinusuportahan sa mga gusto naming makamit sa buhay. Alam ko namang mahirap lang tayo pero ginagawa mo pa rin ang lahat para lamang maibigay sa amin ang aming mga pangangailangan. Mahal na mahal kita, Papa. Alam mo yan. Kahit di ko man sa iyo nasasabi ng madalas, pero mahal na mahal kita. Tapos huwag ka sanang pasaway <laughs> dahil alam mo naman na tuwing nagiinom ka, pag napapasobra ay pagsasabihan ka namin dahil alam mo naman ang kalusugan mo. Sana'y marami pang kaarawan ang dumating sa buhay mo at sana'y maging malusog ka, malusog ang iyong pangangatawan.
At lagi ka sanang laging masaya sa buhay. Salamat, Papa. Mahal na mahal ka namin. I love you.
Oh, di pa tayo nagkikita. Kulit na ko. Happy birthday. Sana marami pang birthday. Love you.
Happy birthday, Paluhil! I miss you. I miss you. Mahal ko po kayo ni Lula.
Alam mo naman na ikaw ay aming mahal na mahal, bagamat hindi namin lagi nasasabi sa iyo ang bagay na ito, ay naipararamdam naman namin ito at alam mo naman kung ano yung aming mga ginagawang bagay para sa ating pamilya. Ngayong 62nd birthday mo ay nananatili pa rin ang aming hangarin sa iyo na magkaroon ka ng mabuting kalusugan, mahabang buhay para ikaw ay amin pa rin makasama, at sana yung lahat ng pagsasakripisyo mo sa amin kahit papaano ay ikaw ay aming matulungan na mapagaan ang iyong buhay sa pamamagitan ng mga kapatid ko na ngayon ay nag-aaral pa. Sa mga pagkakataong ikaw ay aming napagsasabihan, sa mga minsan ay hindi na magandang gawi, ay di sana ay iyong uunawain rin, at ito naman ay para sa iyong kalusugan at para sa ikabubuti ng iyong katawan. Pagdating sa pagiging responsableng ama sa aming mga magkakapatid, kay mama, ay wala naman kaming masasabi sapagkat ikaw ay napakabuting magulang para sa amin. Kaya naman, ang pagsaludo ko sa iyo bilang aming ama o haligi ng aming tahanan ay sana ay panatilihin mo ang iyong kalusugan sapagkat ikaw ay hindi na bumabata at ikaw ay talaga namang senior na. At hindi ko naman nakakalimutan kung ano yung mga pangarap ko para sa atin. At sana ay sa mga susunod pang taon ay maging magaan ang ating buhay at sana maiparamdam ko sa iyo naming mga magkakapatid ang ginhawa. Yun laang at enjoy kung sakali mang <laughs> alam mo na may inuman ay tama laang sapagkat sa akin mo na ipinamana iyan, ikaw ay retired na. Dapat ay kaunti na lang sa iyo. Hayaan mo na akong lumaban sa iyong mga Kainuman, ano eh? O hala at na happy birthday. Sana ay ma-enjoy mo ang araw na ito at sa mga susunod na taon ay maging maayos na, maging maayos pa ang ating buhay at pagsasama bilang pamilya.
Hi, Tiyo! Happy happy birthday po! Mag-ingat po kayo palagi.
Tiyo Hel, happy birthday po. Sana bigyan ka pa ng Panginoon ng marami pang birthday na kasama ang iyong mga anak at ang iyong pamilya.
At syempre, pag napapainom na, ay hindi mo makalilimutan ng isang awitin na talaga namang iyong ipinaglalaban. <laughs> At ito ay pinamagatang Ipaglalaban Ko ni Freddie Aguilar. Kaya naman, bago tapusin namin ang inihanda naming video na ito, ay pakinggan mo ang isang alay na awitin ng iyong isa sa mga pamangkin, anak ni Tiyo Mio, walang iba kundi si Isis, na talaga namang inagaw na yata niya lahat ang talento sa pag-awit. Kaya iyong pakinggan at sana ikaw ay matuwa sa kanyang pagkanta ng iyong paboritong awitin. So ulitin ko, maligayang maligayang kaarawan sa iyong 62nd year sa mundong ito.
Ikaw ang pag-asa na sa'yo ay ligaya. Sa piling mo, sinta, limot ang pagdurusa. Madilim na kahapon, di ko na alintana. Dahil sa'yo, sinta, buhay ko ay nagbago. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig, giliw ko.
Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig, giliw ko. Aanhin ko ang buhay kung hindi ka kapiling. Mabuti pang pumanaw kung di ka sa akin. Ano man ang mangyari, hindi kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig, giliw ko. Ano man ang mangyari, hindi kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig, giliw ko. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig, giliw ko.